Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. So for today's video ay magluluto po ako ng beef steak. Ayan. So, una po natin gagawin guys, magpe-prepare po tayo ng bawang at saka sibuyas. So, slice lang po natin ang bawang. Ayan. Hindi masyadong maliliit. So, tamang-tama lang po talaga yung hiwa niya guys. So, try po natin magluto guys, no? Kung ano pong kalalabasan ng ating beef steak. Yan. Sa mga ilang piraso lang po ng bawang guys. Tapos, ito naman pong sibuyas. Tanggalin lang po natin ito. Medyo brown na po siya guys. Ayan. So, hindi ko alam kung paano hiwain yung sibuyas. Pero ang importante ay mahiwa po natin ito. Ayan. Anyway, pag once na maluto na po yung sibuyas ay kahit gaano kalaki pa ito ay magiging malambot po yan guys. Mas maganda, mas mga malalaking hiwa. Ayan. So, ganyan po ang hiwa ng aking sibuyas at ganyan naman po ang hiwa ng aking bawang. At syempre, ang ating karne ng baka ay nakamarinate na po yan guys. Nilagyan po siya ng paminta, kunting tawag dito, mga bawang na pininong-pino talaga na bawang, tapos tuyo. Ayan. At syempre, habang nagpe-prepare po tayo ng ating mga sangkap, ay pinapainit na po natin ang ating kawali. So once na uminit na po ang ating kawali, ay lalagyan na po natin ito ng mantika. Ayan. So ang gagamitin po natin na oil for today's cooking ay itong pure na olive oil. Ayan guys. Lagyan po natin ng kunting mantika ang ating mainit na kawali. Ayan. So tamang-tama lang po guys. Huwag masyadong marami para iwas high blood. So kapag mainit na po ang ating oil, ay ilalagay na po natin or isasalin na natin ang ating bawang. Ayan.
Huwag masyadong malakas yung apoy. Ay guys. Tapos, isusunod din po natin ang ating sibuyas. Ang bango ng bawang at sibuyas guys. Hintayin lang po natin na medyo mag-brown-brown or talagang maluto po ang ating bawang at sibuyas. Ayan, napakabango niya guys. At medyo brownish na po siya. Malapit na po talagang maluto ang ating bawang at saka sibuyas. So, luto na po ang ating sibuyas at bawang guys. Ngayon, ilalagay na po natin itong marinated natin na karne ng baka. Paghaluin lang po natin. Ayan. So medyo nahalo na po ang ating bawang at sibuyas dito sa karne ng baka. Ihalo-halo niyo lang po talaga ng maigi. Ayan guys. Then, after that, ay tatakpan lang po natin muna ito ng ilang minuto. Ayan guys. Ikiwar-kiwar lang po natin guys. Ayan, medyo malambot-lambot na po siya guys. Pero kailangan talagang pakuluin ng pakuluin lang po natin talaga guys para maging malambot po siya masyado. Ayan po.
So ayan guys, luto na siya guys. Tikman lang natin. Sarap! Grabe guys, parang ano, makakalimutan mo talaga ang iyong pangalan guys. Ito.